Kambing. Ayan, ayan si Jerry, oh. Pinapakain niya ng asin. Ayan sila, oh. Ayan. Ito sila. Ano, masyado kasi mainit. It's like 90 degrees dito. Kagagaling nga nila na ano eh, na uminom siguro. Kaya kanina wala sila rito. Ito na yung mga kwan, oh. Ito na yung mga bagong panganak doon. Yan, sila, oh. Yan. Mga bagong panganak yan. Malalaki na yun. Bagong panganak yun. Ito, mga bagong panganak, oh. Yung pinanganak nung umalis ako. Nandiyan na sila. 11 lahat yung nabuhay out of the 17 goats na ano. Ito yung bahay nila. Hindi, ito yung ano, ito yung malaki na goat. Oh. Yung karnero siguro nasa labas pa. Magkaroon isang ano sila, isang group. Isang grupo yung karnero. Bali, apat yon. Wala sila rito. Ayan. Okay. Oh, may mga tag. Oh, mga tag sila. Oh, may mga tag sila, oh. Yun, nasa ilalim yung mga iba. Nasa ilalim sila. Ayan, kumakain sila ng asin.